Isang maulang gabi nga po sa ating lahat. Ayan nga po, ako po ay magugulay ng ginisang munggo. Ayan, ako po ay nagpainit ng kawali, nilagyan ko ng mantika.
Hindi
At kapag po ito ay mainit na, pwede nang ihulog ang aking pansahog na
Yun.
baboy. At halo-haloin ko lang po ito. Halo-haloin ko lang yan hanggang sa lumabas na yung kanyang mantika. Kaya na nga pong umaga, before ako po ay pumasok, ay nagpakulo na ako ng munggo para pag uwi ko ay akin ang lulutuin. Kasi nga po Friday, munggo. Yan, at nung lumalabas na po yung mantika, medyo nagba-brown brown na po siya. Ayan. Lumabas na yung mantika niya para hindi na ako nag-add ng mantika. Then, sinet aside ko lang po sa gilid. At inihulog ko naman po ang sibuyas. At ito yung aking iginisa. And then after po niyan, pag medyo luto na po, ma brown brown na siya, ay akin naman po isusunod ihulog ang bawang. Ayan. After po ng sibuyas, medyo inuuna ko po yung sibuyas kasi po madali ang masunog. Then, sunod ko po ihulog ay ang bawang. Antayin ko rin siya maging brown kasi mas gusto ko po sa gulay yung medyo ma-brown yung bawang. Mas mabango siya sa gulay. Sinet aside ko lang po sa gilid yung karne. Then after po niyan, eh, inihulog ko na rin po yung kamatis sa paggisa. Konting halo lang din po until na maluto siya, maigisa. At kapag po medyo luto-luto na siya, konting halo, gisang-gisa na siya, ay inihulog ko na po yung aking niligis or dinurog na munggo. At akin din po yung iginigisa para po malasang malasa siya. Ayoko po kasi nung munggo na ano, yung pag nagugulay ng munggo yung as in buo, may buo-buo pa. Gusto ko po talaga yung durog na durog siya. Kaya naman kahit ginigisa ko na siya, sige ko pa rin siyang, ang tawag dito, dinudurog ng husto para mas malasa. Ayan, igigisa ko lang po yan until na maubos na yung pinakasabaw niya.
Kunting halo lang. Hanggang sa maiga na yung sabaw niya. Ito po ang aking secret recipe, ang aking hugas bigas. Hugas bigas po kasi nilalagay ko sa gulay, maging sa pagsisigang, at napakalasa po niyan. Ito, kunting halo lang. At maya maya lalagyan natin yun ng mga ingredients para mas lalong lumasa ang aking ginisang munggo. Hintayin lang natin po siyang kumulo. Masarap po talaga pag ganito yan. Nilagyan ko na po siya ng betchin. Hindi po ako naglalagay ng ibang seasonings. Ayan, paminta. And then asin. Nag-add pa po ako ng konting asin kasi medyo matabang po yung aking panlasa. Nag-add po ako ng konti pa. Yan, hanggang sa ito po ay kumulo ng kumulo. At ito nga po ang aking piniprepare na nag-prepare po ako ng talbos ng kamoteng pula and then malunggay, marami. Kasi po good po yan sa dugo. Pampadagdag ng dugo. Katulad ko pong galing ako sa night shift, kailangan ko po ng pandagdag dugo. Kaya naman po ang dami-dami kong talbos na nilagay. Kasi kinukuha ko lang po yung malunggay dito sa gilid ng bahay namin. Yung binili ko na lang dyan yung talbos ng kamote. Thank you sa aming kapitbahay na masipag magtanim. At after nga po niyan, pag medyo luto-luto na po yung aking gulay, kumulo na, inihulog ko na nga po yung aking talbos. Ayan. Ito na po ang aking prepared na gulay. At the same time, may partner siyang pritong bangus. Wow, swak na swak naman, di ba? At syempre, hindi mawawala ang ating rice. Wow, ready na. Tara na, kain na po tayo. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.